Pero kaya pa naman siguro.
Ha? Ang dala ko yung ano, yung battery.
Mamaya na, kaya. Only 8%. Sige, pagpasok.
Ha?
8%.
Ah, doon na lang.
Tara. Hanggang 6 o'clock lang yan. Abot pa kaya. Wow, ang ganda. Kunin ko yung cellphone. Ah, ayun na yung pyramid, oh.
Ha?
Ayun na yung pyramid.
Rin pala yung pyramid. Mag-wish ka, Maxine. Pyramid.
Ikaw ang magawa.
Ito nga pala tayo sa ano, sa pyramid. Pyramid scam. <laughs>
Ano yun?
Pyramid, yung pyramid triangle. Ayan, mga
On arrive à Châtelet. Préviens-moi quand tu y seras, on va faire les magasins, on vous attend pas. Serette, nous on est déjà arrivés depuis un moment. Hein. Donc nous on se balade dans Paris, là, enfin dans les Louvre, tout ça, voir les magasins, comme tu connais.
statue.
Mathéo! Tu pars comme ça, toi.
Ayan, ito.
Buti walang pila. Siguro pag maraming tao pila yan.
Sa kabila naman.
Voilà, France finit troisième. Regarde, 2-0 contre l'Allemagne. La France, elle a gagné 2-0 contre l'Allemagne.
Ah, ganun din, pares lang.
Ok, on se rejoint au resto à 19h, c'est mieux. Moi, je préfère prendre l'air magasin. Allez, plus moi ça.
Siyempre.
Fontaine des Trévis. Ah, à Rome. Ah ouais, la place d'Espagne.
Kabila.
Oui, on était au rooftop, là-haut.
Ayun, madami din na ano, pupunta. Second day, second, third pa. Third day na namin to. Oh, tama, third day.
Yan, palabas na kami.
Vlog ko lang.
Wait lang, kukunin ko yung cellphone ko. Pawak na kayo.
Nandito kami sa pyramid. Hindi pala nakasombrero.
Mamaya na yun.
Pavilion. Ilang dekada na siguro ito. Sobrang taas.
May mga namamasyal din dito. Isa na si Maxine, turista. Kanya-kanya mga kuha.
Ayan, 8 minutes na. Ayan, dito kami sa ano, pyramid. Ayan, pwede umupo dito. Kasi baka mainit. Ayan, ganyan lang siya. Ito yung pyramid. Magkakatabi lang pala siya. Tapos andun na yung ano, yung isa pang tourist spot. Ayun. Ewan ko kung anong tawag doon, nakalimutan ko. Pero ito yung ano. Ayan, yung museum. Ayan, upo muna kami dito. Sit down, mother! Ayan, ito siya. Madaming naupo dito. Parang park, parang naging park din kasi siya. Upuan. Sit down, sit down lang kami. Mother, sit down.
Ayan si Maxine.
Lola. Mother, sit down. Yes, baby.
ID, down.
Yeah. Yes, it's museum. Ay, may nagbebenta.
Lola!
Tambay lang kami dito.
Lola! Upo!
Upo daw doon. Lola.
Lola, upo!
Live siya sa Facebook.
Mamaya.
Ayan. Parang nga rin naging park. Ayan. Park. Ayan. Ganyan dito sa Paris.
Yun lang, kung sasakay sa metro,
Ayan. Yan. Paglabas dito, metro na.
ingat. Yung cellphone natin, dapat ano, sa kung saan dapat.
Train.
Huwag kayong tatapat sa ano, sa mismong pinto ng tren, hawak yung cellphone.
Si Maxi, oh. Relax, relax lang. Nood-nood lang sa mga bata. No, no Maxine. Dito na tayo. Ay. Sit down.
Ito na.
<laughs> Sit down, sit down lang. Si Maxine.
Sa first day pa lang namin. Ano, hindi pa.
This is what dreams. Louvre Museum. Tas ito na yung pyramid.
Diretso lang tayo.
Ikaw ang ating tour guide for today. Hindi na nababa na. Dito mas mababa ang ano.
Talon. Yeah, ah, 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 ah.
Iya, laglag na iyan ayaw pala ipakarb.
Pavilion Rochelle.
Kaya nagsabi mo?
Ha? 7. Nakita niya doon sa video eh. Yung pinapapili ko siya.
Ah. Wala, ano pala live? Para
Sige, live. Last day ngayon. Last day na bukas, nasa Finland na naman tayo.
Pero ako masasara.
<clears throat>
Madilim sa akin.
Saan? Hindi ah.
Oh, yung maliwanag na
Yun, pakita mo. Ayan si Maxine.
Tara.
May picture na ba ako dyan? Ayan guys. Lakad-lakad na kami. Ganito ang Europe. Ah, diba? This is Europe. Napakadaming turista. Ayan. Ibang iba sa Finland. Dini ano talagang turista talaga.
Saan ba yung wifi natin? Ay,
Meron sa akin, meron kay Mark.
wala, wala, <laughs> wala.
Ano? Ayan na, go. Ako na yung background music. Hey now, hey now. This is what dreams are made of. Hey now.
Bakit kayo nagkakaway?
This is what dreams are made of. And now, and I got somebody to love. Ano yan? This is what dreams are made of. Video to ah. Ayan, nandito kami sa Museo de Louvre. Napakagandang lugar. So beautiful. So, so, so beautiful. Ayan. Pasok kami dito sa...
Okay na, okay na yan.
Di pa, palabas pa tayo. Ayan, palabas na. Kami ay palabas na. Buti hindi umulan ngayon. Ito yung Hotel de Louvre. Ano yan? Ano ba tawag dito? Statue. Ito yung labas. Tapos, kakain kami sa ramen. Tandaan.
Tu sais que ça, c'est des cabanes de fantômes, c'est que des bureaux, là, tu vois.
Off mo na.
Ouais. J'ai déjà monté là-dedans quand j'avais ça.
Saan? Kakain daw kami sa ramen. Eh, hop, hop, hop on, hop off bus.
Ah, doon pa pinakagitna.
Tourist bus.
Ayun o.
Yan yung tourist bus dito. Hop, hop. Social naman nila. Bonjour. Sarap naman ah.
Wait lang, nalobot yung cellphone. Pero doon yung ano. Wait.
Ayan. Ngayon pala ay alas 7 na ng gabi.
Nang?
7 na ng gabi.
Sabi na ba?
Nandito kami sa Palais Royal. Maraming tao.
Yung aso,
Ayan, Dalmatian. Totoong Dalmatian.
Dalmatian.
Dalmatian. Ayan, ang daming basura.
Sura. Ah, ako uhaw na uhaw. Nag-inom ko yung tubig ay malamig. Yung binili ko, kala ko
Hindi yun galing sa rep ah.
malamig.
Malamig pa.
Ako'y uhaw tuyong-tuyo na. Kaya
Mamaya wala ka na to.
Ay, abang tayo.
Нормально молодец.
Ba't kaya madilim mo ito?
Baka akala mo lang madilim.
Nagda-dance. Paris.
Na.
Kaya-kaya lang.
Puro lakad.
Oo. Kailan po ang balik ng Pinas?
Di ka lalamig. Sepo.
Inaantok na ako.
Sepo.
Like,
Bakit, Nicole? Pag ano lang daw kung mag-try ko. Ate, magsarap. Masarap. Ibang kain.
Yan ang magandang mall.
Wala
Mita, mita.
Ala!
Ito ang entrance niya ngayon. Dati doon sa harap. Ngayon ito.
Ah.
Tingnan ko mga bigatin. May resto yan sa loob.
Ah, may resto din.
Yan yung mga statue nila. Oh. <laughs>
Mami, pa-picture ka dyan.
Lagi nandyan si Heart.
Ah, dito.
Si Heart.
Every month yata nandito yun.
Every ano. Oo, si Heart eh. Kasi ano siya dito. Ambassador na siya dito.
Ah, ambassador na sa bag.
Oh.
Yung bag. Sa mga ano, sikat na bag. So, kilala na siya dito.
Mami, pa-picture ka dito dahil. Ayan, ang haba ng pila.
Kakain pa.
Mami, tabi. Aura. Busog, busog na busog. Grabe. Dito pa lang mga kainan. Hanap tayo ng hanap ng makakainan.
Dito lang pala maraming pagkain.
Oo, madami dito. Mga ano dito, mga lahat. Nag-picture sila sa opera din.
Sa opera.
Ang ano, oo. Tsaka yung Lafayette. Nagpa-vlog ka, ate?
Oo.
Ate!
Hello!
<laughs> May ma'am vlog lang naman yan.
Hello!
Vlog.
Dito, babe.
<laughs> Vlog-vlogan.
Opera tayo?
Saan?
Ay tayo.
Doon din. Hindi pa tayo napunta doon.
Saan mo kita ni nanay?
Una sila, hindi ko alam.
Paret na, mama. Oy, buhat ka, buhat ka na lang. Buhat ka.
Drama.
Pourquoi il n'y a pas de... C'est une vraie coréenne qui le fait.
Oo nga.
Asa babe yung ano? Parang
Tirik na tirik ng araw yan.
Hmm?
Ano? Ay, hindi ko na
Ano na? Ano oras na ba?
Araw.
7:30 ba? Mga 8 na siguro.
Buti magandang araw ngayon.
Oo, maganda na.
Kahapon, manong mamasyal siya.
Oo. Makulimlim kahapon.
Asan ba tayo kahapon? Ay, nag-birthday tayo, no? Umuulan pa.
Tapos? Ay, oo.
Naka-birthday kami,
Kaya nag-taxi lang tayo eh.
Nakakatamad kahapon.
Pag-uwi ka, basang-basa ka eh.
Oo, kung hindi mo sa bisingan pag umuulan. Hindi ko lang tayo kay Rosa. Hindi namin masyadong nag-uulan.
Nung patapos na yun, biglang buhos. Buti, patapos tapos na.
May parada na.
Oo, may parada.
Ah, holiday dito bukas.
Holiday bukas.
Marami daw holiday dito. Oo,
Yo.
Next month, bakasyon na.
Bakasyon na.
Ganito ang ano, no? Tsurang Europe na Europe talaga. Ah, sinaunang building pa.
Ay, nakakaiyak. What? You want it?
Alin ito? Ay, live. Hindi. Ah, video. Paris, Audi Store. Ayan, Paris.
Parang tahimik naman pagka
Opo. Parang din naman po yung mga
Ano oras ang bubukas naman ang ano po yung bubukas? 10 to 8.
Tanghali na rin ano.
Holiday po, sarado yan.
Opo, wala pa sarado ito, holiday. Ah, ganun.
Basta holiday, sarado.
Sa Pilipinas, kahit holiday,
Overtime pa sila.
Overtime pa.
Basta mga tao po dito nasa park. Pagka holiday.
Ah.
Enjoy na sa park eh.
Kailan ang working niyo rin? Bukas. Ako po bukas, or po yung asawa ko, pero baka ako.
Guys, dito kami sa parang puro Japanese street. Puro ang ano, simula doon, puro Japanese ano siya. Restaurant.
Ayan, tawid. Ayan. Kakain kami ng ano. Tingnan nyo to. Japan experience. Doon, oh. Udon. Meron pala dito ganun, oh. Puro Japanese ano dito. Ramen. Ayan, pag gusto nyo mga ramen, ramen.
Bien aussi dans cette rue-là.
Nasa? Ayan, dito kami kakain sa Siguro.